Hey, good evening everyone. Ito po, nanghuhuli po kami ng alimango. Tignan niyo po, ang lalaki. Grabe. Oh. Ngi. Nan, laki oh.
Lapit mo. <laughs>
Ayoko. Uy, kumo. Uy, wag.
Yari oh, laki ka.
Tapos, ayan oh. Ayan na. Lagay mo dito. Lagay mo na.
Oh, ayoko kamay ko, yung malayo.
Ayan, ayan na. Ayan, ang laki.
Layo ko ang kamay ko.
Grabe. Lala! Hala, Diyos ko po.
Yeah, inipit na.
Ang lakas niya.
Uy, uy, baka tumalon. Tumalon, tumalon.
Hindi, hindi yan tatalon.
Dapat sa net na na green.
Hindi. Yan.
Ang laki oh, grabe oh.
Nalaglag na yan. Oh.
Wow!
Ay, nagyakapan sila.
Naku, mag-aaway sila. Oh, bakit nagkita kayo? Ngayon na ba kayo nagtagpo? Oh, kapatid!
Ay, sabi na ay. Hindi.
Marites!
Patay, naipit.
Ala, pinatay na. Wag mong ano yung taba.
Hmm.
Kuhanin mo yung ano.
Batya, pangaw natin.
Pangaw, dali, D J.
Wala na, durog na yung isa.
Wala na.
Uy, baka mahulog ako. Dali.
Hindi naman na mapapangaw yun.
Pwede yan, pangawin mo pa.
Ipit-ipit na. Ayun na pamangaw. Ay, hindi.
Ayan oh.
Lulutuin mo naman na to eh.
Hindi, pangawin mo.
Kainit kayo panali.
Madudurog pa isa. Kawawa naman.
Ayan na, tata kukuha si kayo panali. Andiyan, andiyan lang oh. Ayun oh. Sa may gilid ng papag.
Hindi dapat ibuo.
Ayun oh.